Hello guys, good morning! Magandang araw, magandang umaga sa inyong lahat mga kakugi. Another day, another blessing na naman. Guys, sa araw na ito, andito tayo ngayon sa Bacolod City. Yan! Kasama natin guys ang ating cameraman, Kaigop ni Boy. Siyempre guys, ang Team Kakugi. Unahon na to sa atong senior.
Good morning mga kakugi. Ay, ano, duka kayo kakugi, duka pa kayo.
Yes, ang atong P W D.
Oh.
<laughs> Kaya. Good morning mga kakugi.
Ay di, nako pala na nas mo Jojo kanang na na nakoy ko ano ni sulti nimo nga kuan.
Sore-sore lang may squadron. Bacolod.
Kanang na mas Jojo kay di gini di gini ka di ka.
Kay
<laughs> So guys, si Kuya Jay nandun pa sa sasakyan. So guys, at tabayanan nyo, marami tayong bibisitahin ngayon itong pagpunta natin. Uh, punta tayo kay Clark Labayen.
Yan na kamay ni Bro.
Punta tayo kay oh, punta tayo kay uh, Gab, uh, Glenn uh, Bernardo, Michael Sablan.
Yan na lang.
So yan ang mga abangan nyo guys, itong pagpunta, pagbisita namin balik dito sa Bacolod. Ah, ano? Ah, babaw.
Pero nakoy sulti nimo ron.
Oh. Ay, budbud. Ano po laman ito?
Kape plain, sixty lang. Duwa ka plain. Wala ka da ten? Ano, ano to? Tulan mo na to siya, an? Ay.
Ka
Oh.
What's may nakadaghan na?
Oh, yung order sorry.
Mura man na.
Sorry. Pia ba daghang kay order on on pia.
Di ato nang baon.
Pwede lang gud.
Iya.
Kakugi na Fred, Fred, pag mga kakugi. Kape anita sa kopita.
Guys! Kopita, kopita. Let's eating, eating.
Alright. Fred, pangay pagingana, Fred.
Ito mga kakugi. Andito na kami sa Avengers Game Farm kay Boss Jerry Jalandoni.
Okay.
Ah, wala pa siya guys. Nauna kami dito ngayon. Tapos si Grady nandun. Nag ano pa sa mga manok nila guys.
Aga pa kami, mga singko. Singko pa.
Hi ma'am, good morning.
Good morning.
<laughs>
Napaaga kayo.
Oo nga, galing pa Cebu, wala pang tulog. Guys, may mapakita ko sa inyo mga kakugi. Tingnan nyo naman guys kung gaano ka-creative si ano, si Boss Jerry. Tingnan nyo. Ito ipapakita ko sa inyo. Ito guys, breeding pen. Ang pugaran or yung nest guys, galon. Galon ng tubig. Tingnan nyo. Tingnan nyo guys, mga kakugi. Oh. Kita nyo yan? Yung inahin, oh, nandun. Tapos papasok lang dyan yung mangingitlog na inahin. Yan. Tapos kukunin na lang yung itlog. Nilagyan ng takip. Hindi ko alam bakit nilagyan ng takip. Baka hindi pa yung itlog ba. Yan, marami oh. Ganda paggawa, mga kakugi oh. Very creative talaga siya, no? Si Boss Jerry. Daming mga idea. Hello, Mister Grady. Good morning. How are you?
Ah, doing all right.
Very busy morning.
Mm.
Yeah. You're preparing for something?
For uh, local.
For the local.
Mm.
Oh. Local stagan.
Boss Idol?
Ikaw yung idol!
<laughs> Good morning!
Parang ako ngayon ng visitor. Ha?
<laughs> Parang ikaw ang bisita.
Kumusta? Oh.
Guys, idol natin, Boss
Dala ko na yung ano, nandun na.
Right.
Jerry.
Hello.
Jerry, good morning.
Morning.
Dala ko na yung dom.
Dom, okay.
Almost, almost done.
Nakalimutan ko. Sana dinala ko yung ano ko, ganyan, no? Bukas, dalhin ko. Ipapirit ko sa iyo kasi hindi ako marunong.
Ah, ganon?
<laughs> Yung thirteen ba ganyan?
Iyo, tingnan natin.
Ha? Gidi, you okay?
<laughs> three by three na lang.
You're always tired? Oh, at hanggang doon, oh. three by three na lang, oh.
Mm-mm. Yung hardening pen mo.
Oh, yun na. Stag yan, eh, oh.
Guys, sabi ni Boss Jerry ngayon, ang daming stags niya ngayon.
Problema na. <laughs>
Baka kung gusto niyong mag-contact kay Boss Jerry mga kakugi, malakas daw dyan sa Luzon area. Contact nyo si Boss Jerry mga kakugi. Ito yung ano niya, uh, uh, Facebook account. Yun.
Ang galing. Iyan mo lang. Dandan.
<laughs> Oo. Pasok tayo dito guys.
Ito na lang, oh. Makeshift na lang. Wala ka ng choice, eh.
Oo nga, no?
You have to choice. Ito yung bagong paket kahapon isang araw. Dito na yan muna.
Hmm, bago harvest to.
Oo, oh, dito man muna sila. Meron pa kami doon, meron pa, puno pa yan.
Oo nga doon, nandun sa kabila, nandun din.
Oo. So, meron pa dito, oh. Para makita ko lang kung ano yung ano. Siyempre, bago ka magastos, kailangan subukan mo muna.
Oo. Yun pala guys, yun pala dahilan bakit may blue na may pinturang blue, saka may green.
Oo. May green. Yung iba puti pa. Kung dito ka pupunta, puti pa lahat yan, oh.
Oo. Kasi
Oh, yan, oh, puti pa lahat, oh.
tinitingnan pa ni Boss Jerry kung saan maganda sa mat, mag, ano sa mata.
Oo.
Pagpasok niya ba?
Kung pangit, di, wag.
Kung pangit, at least hindi.
Parang breeding yan.
<laughs> Konti lang yung papalitan na kulay.
Ito na yung mga ano na to. Local na to. Iba, national na nga eh. Yan, oh.
No?
Wala na. Basta, ano na yan. Pero, happy pa rin ako dahil naka-harvest ako ng maayos. Ang,
Kailan ang next mong balik sa Manila?
siguro next month na, October.
Next month na. Mm-mm.
Kasi, ngay-, itong Sunday, babalik na si Mark doon. So, if we can find a way na mapadala doon sa Manila lahat yung ano, yung excess dito, siguro mag-i-excess ako ng one fifty.
Mm-mm. Mm.
So, na-expect ko na yan kasi ngayon pa lang, mas higit na kami one hundred eh.
Mm-mm.
Pero mag, mag-i-entry kami. So, mag-i-excess kami ng ano, siguro mga one fifty. The most is two hundred. So,
So ano bang ginagawa doon sa mga manok? Nag-rent kayo ng farm din doon?
hindi, may kaibigan ako doon. Uh, sa kay Ben ba? Sir Ben Mondragon, naalala mo?
Mondragon, oo, oo, oo.
Oo, sa San Pablo, sa Atisan.
Oo, oo. So doon mo nalagay?
May bakante siya doon. So, ilalagay muna namin doon.
Mm.
Tapos, paglagay namin doon, titingnan namin, magpadala ko ng isang tao doon or may handler doon, doon ay handa.
Mm.
Kasi whether we like it or not, nandun yung ano eh, for the breeders.
Mm.
Kung sa gambler naman, nandun din sila, pero sa atin naman is more on breeding.
Mm, tama.
So, di ba? So kung practical, yun na yun. Pero, next year, kung maubos na yun doon, kung whatever excess, yun na lang.
Tama, tama. Mm.
We will just reduce the population ng production kasi wala nang ano.
Production. Tama.
Kasi ang,
Mahina ngayon dito sa Bacolod, no?
eh, siyempre they have their own reasons. Di ba?
Tama, tama.
May advantage, may disadvantage. Advantage.
Boss Jerry, matanong ko, Boss Idol, ha?
May tanaw sa dong.
Oh.
Pag mayroong may sakit sa mga manok mo, for example, may sinisipon, pwede ba sabayin na lang natin yung paggamot sa may, may sipon at saka yung pagpupurga?
Okay. Ang sa akin kasi, ang purga, magka-stress yan sa manok. Kasi parang poison yan eh.
Mm.
So kung gagamutin mo, wala namang problema yun kung talaga may sakit.
Mm.
Ipurgahin mo, walang problema yon. Kaya nga lang, kung healthy naman sila, hindi pagpaliban mo na yung gamot. Kasi yung iba nagagamot for prevention.
Mm. Mm.
So isipin mo yung load niyan sa liver nila, yung antibiotic at saka yung deworming, di ba?
Mm, mm.
So malaki ang load. Pero if you cannot avoid it, di sabay mo na. Kasi wala namang mawala sa'yo eh. Ang mawala sa'yo, kasipagan, katamaran yun.
<laughs> Oo.
Imbis na <laughs> i-ano nila ng ibang araw, eh hindi, sabay na lang para isang trabaho na lang.
Sin- sinab- sinabay na lang. Oo. What if may, may sipon, tapos nagpupurga ka, matatransfer yung sakit?
Eh, oh, isa pa to. Pag nagpurga ka, di ba sinusubuan natin ng kapsol?
Mm, mm, mm.
Ito yung bunganga, subo. Di ba?
Mm.
Lipat ka na naman sa iba. Subo. Eh yung laway ng may sipon, Ililipat niya doon.
Na-transfer. Mm.
Ililipat niya doon. So after three to four days, ba't nagkakasipon sila? Dahil siguro nagpurga ko, no? Dahil hinawaan yung lahat ng ano mo. Okay lang yung kung last, yun lang ang may sipon.
Mm.
Dalawa lang yung... Eh kung yung pinaka-first at saka second, yun ang yung may sipon. Inuna mong purga. Eh di ubos lahat yung ano mo. Kasi yung laway nila nasa kamay mo.
Yun na nga.
Kaya advisable yun, yung sinabi ko sa'yo na meron kang kasama na may tabo, lagyan ng chlorine ng ano doon para taga after ng subo ng gamot, gasan mo yung kamot mo, ganun yun.
Oo. Gasan kamay.
Kamay pala, kamot.
Oo.
Oo, kamay mo, oo, yun.
<laughs> Oo.
Diba? Ayun yun. Kasi ang ano, ang manok hindi naman yan ano eh. Hindi naman yan magsabi na may sakit ko, masama pakiramdam ko.
Mm.
Eh kung may sakit siya, basta pinalunok mo ng purga, lulunokin niya yun. Kaso yung laway niya, tama doon.
Nasama.
Di ba yung may sakit ka, iniiwas ka natin yung tubig eh.
Tama.
Much more yung laway. Di ba?
Mm.
So yun ang ano ko. Tapos, ang magand-, ang ginagawa ko dito, para maiwas, yung may mga sakit, pinapamarkingan ko lang. Hindi ko muna pinapapurga.
Mm.
Sunod na sila. Gagamutin ko muna.
Mm. Yun.
Yun ang ano doon. Kasi para iwas stress ba? Pwede yan ha, purgahin ko sila after two days, bigyan ng antibiotics para sa sakit nila.
Mm.
Kasi mostly lang naman dito mga sipon-sipon eh.
Tama.
Tapos kailangan natin, pag may sipon, pag nagamot, i-declog natin. Kasi kung minsan, pag hindi natin na-declog, mag-heal yan. Yung mga ano dito, anong tawag doon? Yung mga fluids nandito, yung mga nana, titigas yan, lalaki. So kailangan i-slice back.
Mm.
Gaya nung pinakita ko sa'yo. So ganun yun.
Tama, tama.
Ganun yung ano doon.
Sa mga ano naman, sa mga ano naman, Boss Jerry, for example, sa mga sisiw natin na nasa range, mga kakirils, mga baby pullets.
Oh.
Uh, for example, may sinipon doon, paano natin ma- malalaman at saka paano natin isi-secure yung ibang mga kasama niya?
Di ba na-explain ko na noon, pag may sipon, alam mo mahirap maghuli ng mga may sipon doon, di ba?
Nasa range, oo. Oo.
So usually, kung nag, nag-ipon kami, nagliligo, nagdidilaws ba?
Mm.
Isa-isa yon, di ba? Hinahuli yon.
Mm.
Yung may sakit, iwalay mo na.
Ihiwalay na.
Oo. Tapos, kung magaling yung breeder mo, kaya kailangan observant ka rin. Nagpapakain ka, Titingnan mo kung sino yung hindi lumalapit sa'yo, tingnan mo sa malayo, may dinadamdaman niya. May, ano, naramdaman yan, di ba?
Naramdam. Mm-hmm.
Oo. Makikita mo naman eh. Kahit well siya, pero nakikita mo nakatayo lang doon. Alam mo na yon.
Mm-hmm.
So, sabihin ko na, oh, uli na yon, uli na yon. Di ba?
Mm.
Tapos makita mo naman yan, yung papisik-pisik, kahit kumakain, kunin mo na yon.
Mm.
Once you see that sign, gamutin mo lahat.
No.
Kunin mo yung may sakit, tapos gamutin mo yung lahat doon.
Kung anong ibigay natin sa may merong sakit, yun na lang ibigay sa lahat.
Mm. Mm. Pero, iwalay mo muna sila.
Mm.
Bigyan mo ng gamot ng lahat.
Mm.
Na bakit? Kasi most likely magkawa yan eh. Kunin mo isa, gamutin mo, maya maya, may isa na naman kukunin, isa na naman kukunin. So, kunin mo na yung lahat para gamutin mo lahat. Tapos, i-isolate mo itong may sakit. Eventually, mag-recover yan, tsaka mo ibalik sa flock.
Yun.
Oh, yun.
Tsaka, kanina, Boss Jerry, na ano mo, nabanggit mo yung magdilaws ka sa mga nasa range. Anong edad ng mga manok na ididilaws natin, papaliguan natin? Umpisa, first na paligo nila.
Alam mo, sa sipag din yan eh. Two months, three months, pwede na yan eh.
Ah, ganun?
Oo, three months, basta nasa range. Basta, kasi one way of checking yung mga manok, pag niligo mo.
Mm-mm. Mm-mm.
Ang purga kasi nasa tubig na, sa sa feeds na eh. So, hindi mo na mano yan.
Tama, tama.
Hindi mo na mano. Kasi kami pag nagpaligo, sabay check.
Mm-mm.
Yung four piece ba? Pak! Mm, hindi na pwede ito. Mm, ito pwede. Yung pala may nag-alaga ka ng kuba dyan.
Mm.
Nag-alaga ka pala ng piki dyan. Paano mo makita yan kung nasa range? Pag makita mo, malaki na.
Tama, tama.
Mm.
Tama.
O di kawawa ka na, di ba?
Kadalasan. Yeah, kadalasan.
Mm-mm.
Oh, most, most likely ganyan. Pero kung nagliligo ka, four months, three months, kahit two months, makita mo na.
Kita mo na.
So makatipid ka ng pera, nagastos ka lang sa ligo, at saka sa sipag ng tao. Kasi yung tao, ang yan ang key factor. Kasi marami ang tamad.
Tama.
Di ba?
Maghintay ng utos, utusan.
Oh, hindi yan pwede. Kailangan mag-utos ka talaga. Hindi yan sila yung maghintay ng ano, sila lang.
Mm.
Utusan mo talaga. Kahit utusan mo nga, hindi pa nga eh.
Tama, tama.
Di ba?
So, yun pala, yun pala mga kakugi, uh, okay lang pala paliguan yung mga alaga natin sa nasa, nasa range, yung mga cockerels, tapos yung mga mga baby pullets. Tapos maganda yun, sinabi ni ano ni Boss Jerry. At the early age, alam na natin kung alin dyan ang itutuloy, palakihin natin. Una, nakasave na tayo sa patuka kasi yung mga reject natin, wala na, inaalis na natin, kinakal na natin. At early detection din kung may uh, sakit yung mga alaga natin sa range. Kasi totoo naman talaga mga kakugi, dahil sa dami nila mga kakugi, hindi natin agad-agad makikita kung alin dyan, sa nandyan sa range ang may mga sakit.
Sarap yan.
Not unless makuha mo talaga, mahipo mo, makita mo sa malapitan.
Yan. Personal use.
Shelton Roundhead. Ah, no more, no more Shelton. Greatest Roundhead na.
Manok ni Kano Guwapo. Manok ni Kano Guwapo.